Good day mga ka-journeys! Kamusta naman ang araw nyo ngayon? So I hope na okay lang kayo. So for today's video ay pupunta kami ni Madam sa Carriedo kasi magpapagawa siya ng salamin. Medyo luma at sira na yung salamin niya. Kailangan na talagang palitan. So naisip ko ngayon, eh dito kami dumaan sa ano, sabi nila eh shortcut daw na daanan. Dito kasi last time yung dinaanan namin. Pero di ko naman akalain na ito yung dadaanan namin. Kala ko shortcut talaga.
Dito, dito tayo, may daanan dito papunta Carriedo. Nakita ko to kay Papa eh. May, may ano kasi dyan, daanan pa Carriedo. Pwede pala rito eh. Ayun no, nakalagay Carriedo. Daanan pala rito pa Carriedo.
At dito na nga magsisimula yung kalituhan namin mga ka-journeys. Akala ko talaga ito na yung pinakamadaling ruta papunta doon sa Carriedo. Eh, di ko naman alam na ewan. <laughs>
Oo. Dito. <laughs> Ah, wala kasi nakalagay ko sa lilikuan Carriedo putik na yan. Dito, dito yan, dito. Kasi dyan tayo dumaan kanina eh. Nung sabay niya tayo dumaan eh.
Dito rin pala tayo.
<laughs>
Pero pala tayo Carriedo. Dito tayo. Dito tayo.
Gagi.
Oh shit, not good.
Bumalik lang tayo sa pinanggalingan. Dapat bumalik ka na doon. Meron doon, no? May lumakay yung dito.
Gagi. Ayun oh, nakalagay oh. Oh, Carriedo Street. Oh, di ba? Tama lang tayo. Ano naman eh. Di tayo dyan, dito tayo.
Kanina pinuntahan natin last.
Oo nga eh.
Hindi natin alam to.
Paps, pa Carriedo na ba to? Carriedo? Papunta Carriedo? Ah, ah, thank, thank you.
Sabi ko makalusot. Wala nang ano, wala.
Sos! Akala ko shortcut to, hindi pala.
Kaya
Mas lalo lang pala pa kami napalayo <laughs> mga ka-journey. Sana pala doon na lang kami sa dati namin dinaanan. Di sana kayo na pa kami nandoon. Umikot-ikot lang kami dito. Pambihira talaga. <laughs>
Dito rin tayo galing dati.
Kaya nga eh, na,
Kayo?
nagoyo lang ako kay Papa. Dapat, dapat, dapat pala na tayo sa kabila. Susunod nun. Hindi na, wala na susunod kasi bibili na tayo ng salamin.
Hindi kaya puro kayo na bigyan lang din.
Ah, hindi. Sariling ano.
Oh, paano mga ka-journeys? Nandito na kami sa Carriedo. Pinahirapan pa namin ang sarili namin. Sana doon na lang kami sa kanina na dati namin dinaanan. Mas mabilis doon kumpara dito sa naisip kong daanan. Ay, nako talaga naman. Sabi ni Paps, ito na raw yung Carriedo. Alam ko, alam naman namin to kasi napunta na namin to. Tinanong ko lang talaga kung tama yung dinaanan namin. Shit! <laughs> So, hanggang dito lang mga ka-journeys, and this is Arn, and magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na vlog. Paalam! Talaga naman, no? Yung shortcut, naging long cut pa. <laughs> Relate yarn. Relate kayo, no? Kasi tumatawa kayo eh. <laughs> Sige na, paalam!